Dati, pagka local, hindi masyadong tinatangkilik ng tao.
Pagkakaalam nila dati sa local is fake. Oy, local yan, di ba?
Talagang kilala yung High Minds eh. Boss Omar, based on your experience, paano magpaputok ng local brand?
Ang sagot ko kasi base sa experience ko lang.
Yes.
Kasama natin ngayong araw si Omar Baliw.
He is the founder and C E O of a popular clothing brand in the Philippines called High Minds Clothing.
Filipino rap artist known for his contribution to the music scene in the Philippines.
Nakakatamasa ka ng material wealth na hindi mo naman inintensyon na maging ganyan kayaman.
Hindi po talaga ako tumitingin talaga sa pera. Gawa ko trabaho, kung kumita to, goods. Kung hindi to kumita, aralin natin, formula tayo ng bagong ibebenta natin, ayusin natin to. Pag bumenta to, improve pa natin to, benta pa natin. Pag hindi bumenta to, improve ulit natin para bumenta pa rin.
Napaka matagumpay ng negosyo mo, you're still very down to earth. Ano pa ang pangarap mo sa High Minds, boss?
Maging global brand. Kung anong ginagawa naman sa ibang bansa, pwede natin subukan.
We have to go local. Suportahan natin ang mga negosyanteng Pinoy. Hindi natin maikakaila na dati, pagka local, hindi masyadong tinatangkilik ng tao.
Pagkakaalam nila dati sa local is fake. Oy, local yan. Oy, imported to. So yun, magandang nangyari ngayon na alam na nila kung ano ibig sabihin ng local. Hindi porket local, fake, low quality. Pwedeng local pero quality.
High Minds kasi napakaganda ng pangalan. Mataas na kaisipan. Bakit High Minds ang pangalan?
Nung nagsimula po kasi talaga kami, hindi naman talaga business yung High Minds. Wala naman talagang High Minds Clothing. twenty eleven, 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 eleven yung date, nag-release ako ng mixtape or album, yung C D.
Mm.
Noong mga panahon na yon, ang bentahan ng C D is one hundred fifty pesos. Ang one hundred fifty pesos that time is hindi kalakihan, hindi makakabuhay ng pamilya o anuman. Nagtatrabaho ko, actually gasoline boy ako sa gasoline station that time na yon.
Yes.
Hindi makakabuhay nun. C D, kahit bentahan mo lahat ng tropa mo, C D, makasampu ka, one five, maliit pa rin. Ang pangalan ng mixtape or album na yon is High Minds Music. Ginawan ko ng paraan kung paano kikita tong C D na to. Parang nakabenta ko ng limang C D sa isang tao.
Mm.
Sinamahan ko ng t-shirt. Hindi pa talaga High Minds Clothing yon. Nakalagay lang High Minds kasi High Minds Music yon.
Yes.
Binandal ko lang yung t-shirt sa C D ko, ayun yung simula. Nagkaroon ng High Minds. Una, isang t-shirt, dalawang t-shirt, tatlong t-shirt, apat na t-shirt, magkakapera ako. Mawawala, magbabalik ulit ako sa isang t-shirt, dalawang t-shirt, tatlong t-shirt. Hanggang nagsawa na ako, parang may mali. Nagkakapera ako, tapos babalik ulit ako sa zero. Naisip ko nun, kailangan mag-focus. Lahat ng sahod ko, lahat ng kita ko, pinagsama ko, wala akong ginagastos, hindi ako lumalabas. Double up, double up. Hindi ko na napapansin na, oh, hindi ko na kailangan tong day job ko. Oy, may mga kaibigan na tayo na nagkakaroon ng trabaho. Okay, sige, isip muna ako. Pagalitan ako ng magulang ko pag nag-resign ako. Pero hindi, nag-resign talaga ako. Binuksan ko yung una kong shop sa Makati.
Saan yung una mong shop, boss?
Maliit na pwesto lang yon. Ang upa lang nun, eight thousand peso. E simula nung pagka-resign ko, ako lang talaga nagbabantay.
So from gasoline boy to business owner.
Hindi naman, nagtrabaho rin kasi ako ng B P O, B P O, B P O, sabay yon.
Call center ka tatlong beses.
Opo.
So binuksan mo sa Makati, gaano kaliit yung store mo, boss?
Pag pumasok ang limang tao, masikip na.
Nakita nila welcome, tapos pagpasok nila, come again.
Diretso na.
<laughs> Saktong-sakto lang po talaga.
Meron ka na bang album nun or panay singles pa lang ang nilalabas mo?
Yung kasabay ng High Minds kasi na yon, mixtape album yon, yun yun.
Mixtape.
Oo.
Yun na yung sa'yo.
Pero nung album na yon, nagre-release na ako ng mga ibang kanta pa.
May fan base ka na nun?
Wala talaga.
Oo.
Kasi one hundred views sa YouTube ng music ko, masaya na ako.
one hundred views.
Aabot pa yun siguro isang linggo.
So wala kang fans?
Wala. Nagsimula pa ako ng rap, rap contest. Isipin mo, sumasali ako ng freestyle contest, hindi ako marunong mag-freestyle. Ganun katigas yung mukha ko.
Oo.
Nakabisado namin lahat ng barangay, sasalihan ko ng rap contest yan. Kundi champion, first place. Malaking bagay na yung three thousand, four thousand, five thousand. Hustle talaga, diskarte.
Nag-flip top ka ba, boss?
Nag-flip top din po ako.
From ground up, yan ang tinira mo. Bihira yung kagaya mo eh, na as an artist, marami kasi talaga, ang focus lang nila ay sumikat. As a rapper, as a musician. Pero ikaw sinabay mo eh. Music, pero hindi ako para sumikat lang. Gusto ko magkaroon ng business.
Nung nag-focus pala ako sa High Minds, ipinark ko muna yung music ko. Sabi ko, dito muna ako sa High Minds. Kasi hindi mo mahati yung utak mo talaga. Didiskarte muna ako dito para mabalikan ko tong music ko. Ito namang music ko, regalo sa lahat ng sumuporta doon sa business ko.
Marami na rin mga foreigner eh, mga banyaga na nagsusuot ng damit mo eh. Nakakatuwa lang kasi dati kapag ka local peke, ngayon sila na ang bumibili ng damit mo.
Sa concert, fifteen years ago, twenty years ago, pumunta namin concert, nanonood kami. May kita mo yung mga tao, dadating yan, yung iba't ibang klaseng tatak, walang local brand.
Correct.
Pero ngayon, may concert, pansinin mo yung mga tao, may local brand. Kumbaga, ramdam mo na na may presensya yung local brand dito.
Based on your experience, paano magpaputok ng local brand?
Naging consistent, para lang sa music ko, labas ka, hindi mo gusto, sasarapan namin. Hanggang sobrang kulit namin na, ah, gets na na, o sige na, okay na.
<laughs> Yan.
Pero hindi mabilisan, konti-konti.
Correct. Yung iba kasi, pag nasabihan ng feedback ng customer, alam mo kadalasan nangyayari, ikinasasama ng loob. Ano masasabi mo sa mga ganong klaseng business owner?
Sa mundo kasi, patigasan talaga ng dibdib eh. Kung mahina-hina ka, lalamunin ka ng katabi mo.
Pagdating sa mga design, ikaw ba ang nag-a-approve lahat niyan?
Opo, ako po yung pumipili lahat.
Sino ang inspirasyon mo sa mga design mo? Kasi ang gaganda eh.
Depende po kasi, kada collection, may tema, magsisimula sa akin, babato sa graphic artist, papakita sa akin, tama ba o hindi, ayusin ulit natin, babalik, hanggang ma-perfect namin.
Yes. Yes. Noong nag-uumpisa ka, dumating ba sa point na halos nalulugi yung negosyo mo?
Nalulugi kasi na si zero talaga ako eh.
Oo.
Ako lang talaga mag-isa. Hindi ko nga tinitingnan siya negosyo eh.
Right.
Ito lang, may hustle ako, may diskarte ako na ganito. Magkakaroon ako ng pera, mawawala, malugi, wala talaga.
Yes. Oo.
Kasi nga, bata, makulit.
Correct.
Minsan, yung kita ng t-shirt, pinapainom ko lang. Nagsawa nga ako sa ganun. Wala nangyayari. Kailangan ko mag-focus, sabi ko.
Nung nag-focus ka na, doon na unti-unting lumago.
Opo.
So ngayon, ilan na empleyado na High Minds?
three hundred plus.
Have you ever imagined na dati ikaw lang mag-isa sa napakaliit na ten square meter na tindahan, na aabot kayo ng tatlong daang empleyado?
May kasama ko isang tropa. Pag lasing kami, lagi kami nangangarap. Galing kaming gig, nakita kami billboard.
Oh.
Lagay natin yung billboard na ng High Minds dyan. Awa ng Diyos, nandito na tayo ngayon.
Naniniwala ka ba doon sa law of attraction?
Yes po.
Bakit?
Kung kinakalap mo positive, positive ka rin. Kung hindi mo ina-attract, pagod ka na kagad.
And law of attraction works not just by thinking of positive things. Law of attraction works if you feel good to yourself. Kaya kanina, nagigets ko na eh, na practitioner ka nung focusing on yourself instead of focusing on others because pag tinulungan mo yung sarili mo, technically, matutulungan mo rin yung ibang tao.
Mismo. Kung hindi ko tinulungan yung sarili ko, baka siguro hindi ako nakakatulong din ngayon.
Correct.
Kailangan mong ayusin mo na yung pinakamakina bago tumakbo yung barko na maayos.
Meron ba nagturo sa'yo magnegosyo?
Kagaya na sabi ko, nakita ko yung diskarte sa nanay ko. Hindi ko alam yung salitang negosyo eh. Pero negosyo pala yun. Magbenta ka ng kung ano-ano, negosyo pala to.
Mm.
Hindi ko alam yung tawag nun. Nakita ko lang. So kung yung tanong mong nagturo, siguro doon ko nakuha lang din.
Sa nanay mo?
Oo, pero wala talaga nagturo na, oh, ito gawin, ito ganyan. Kahit yung system namin ngayon, walang ganyan eh. Halos inaral lang bago na perfect namin yung proseso.
Yes.
Maraming dinaanan.
Si Boss Omar Baliw ba pinanganak na may kaya, mahirap?
Galing ako sa normal na pamilya, hindi naman mahirap masyado, hindi naman sobrang yaman, sakto lang kumbaga. Yung tatay ko sundalo, yung nanay ko walang trabaho. Yung tatay ko laging wala, mas trip niya may pagpatayan. Doon siya sa Mindanao palagi. Naiwan kami sa nanay ko.
Mm.
Ang nanay ko, halos buong buhay niya, ifinocus niya sa amin. Lahat ng sipag ko, lahat doon ko nakita.
Sa nanay mo.
Mula sa murang edad, nakita ko na kung ano yung mga mali. Okay, hindi na tayo dyan sa mali. Dito na tayo sa tama.
Hanggang sa nakausad sa buhay.
Opo.
And you're also one of the most famous artists.
Hindi ako naniniwala sa top na high minds, hindi rin ako naniniwala sa famous na artist.
Bakit?
Hindi ako ganun.
You're just enjoying the process.
Opo.
And you believe na kapag kagawa ka ng gawa, let the people appreciate kung ano yung ginagawa mo.
Kahit hindi appreciate eh, bahala sila.
Yeah, it makes sense. It provides you room for abundance eh, na hindi ka na scarcity kasi walang pressure eh. Wala akong pakialam, bilhin nyo man to o hindi. Basta ako, nag-e-enjoy ako. Kung magustuhan nyo yung music ko, pakinggan nyo, okay lang. Hindi nyo pakinggan, okay lang din. Marami kasing mga tao, the reason why they fail sa buhay, kasi masyado nila nilalagyan ng pressure ang buhay eh.
Mismo.
Yung pressure kasi sa buhay, nakakatulong yon for some instance. Pero most of the time, if sobrang pressure na yung nangyayari sa buhay mo, doon napapasok yung stress. At pag na-stress ka na, doon ka na mawawala sa diskarte. Bakit? Most of the people right now are very transactional. What can you say about that?
Ayun yung totoo.
Yes.
Pero kasi wala talaga akong pakialam eh. <laughs> Sa totoo lang, wala akong pakialam.
Oo.
Basta ginagawa ko yung dapat kong gawin. May trabaho ako, may trabaho yung mga kasama ko. Okay na ako dun.
So boss, pinanganak ka na mahirap, sabi mo, nakuha mo yung pagiging masipag, pagiging determinado sa buhay sa nanay mo.
Mm.
Kabaliktaran nito yung nakita mo naman sa tatay mo.
Mm.
Paano lumaki sa ganong klase ng environment na sobrang opposite yung lifestyle nila, yung pagpapatakbo nila ng buhay?
Mahirap kasi bilang bata, kailangan mo ng gabay.
Yes.
Iba kasi yung ilaw, iba rin yung tatay. Pero awa ng Diyos naman, okay lang naman ako.
Pero yung kalagayan nyo dati financially, saan kayo nakatira? Ano itsura ng bahay ninyo?
Okay. Pinanganak ako sa Naga, nandoon kami siguro hanggang six years old ako. Dahil nga yung airpod ko, sundalo, pawala-wala. Hinanap namin siya, kaya napunta kami dito sa Makati. Wala akong kamag-anak dito. Lumapag lang kami sa Makati, nangupahan kami sa maliit na kwarto. Tatlo kami magkakapatid. Yun, nakakaraos kami.
Anong diskarte mo nung bata ka?
Yung normal na ginagawa ng mga bata, tapon basura, Yung bahay kasi namin dati sa B G C malapit.
Mm.
Yung mga dating bahay doon, kami nagigiba, igib tubig.
Igib tubig, minsan construction, tulong sa construction, tapon basura, pulot gulay.
Mismo. Mismo, pulot gulay.
Pero hindi ka naman namamalimos, talaga may trabaho ka.
Hindi, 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 hindi. Kagaya na sinabi ko, natutunan ko sa nanay ko. Kasi yung nanay ko kasi, wala siyang day job. Imagine mo siya, paano siya nakapagtaguyod ng tatlong bata nang walang day job.
Correct.
Diskarte niya, nagbebenta halos lahat, tosino, mga kolorete, damit. Kaya doon ko natutunan na kaya palang gawan ng paraan. Hawak niya pa yung oras, nababantay niya pa yung mga bata.
So dahil gano'n na naging senaryo, nakapagtapos ka ba ng pag-aaral, boss?
Makulit ako eh. Dalawang beses ako nag-fourth year high school, nag-aral ako ng college. Four years yung course na yon.
Mm.
Sobrang kulit ko kasi nung fourth year ako.
Oo.
Sobrang kulit ko, walang gustong guro mo sa sa thesis.
Oo.
Pero yun nga, okay lang. Nag-stop na ako doon, focus ako sa trabaho. Pero yun, kailangan mo tapusin yung pag-aaral mo dapat talaga.
Walang ka sa thesis. So, umabot ka ng fourth year.
Mm, fourth year, first sem.
Kailan ka nagsimula as an artist?
Simula't simula kasi music na talaga. So high school, nagda-drums ako. Third year, fourth year. Kaya ako nakapag-aral ng college. Nakakuha ko ng scholarship dahil sa pagda-drums.
Unang palang hawak ni Boss Omar, drummer.
Opo. Nakuha ko ng scholarship, nakat yung ano ko, nakapag-aral ako.
As an artist, no, napansin ko yung mga lyrics ng mga kanta mo. Saan nagmumula yung mga hugot mo dito?
Pag naglalabas kasi ako ng music, laging ang nasa isip ko is pang sarili lang. Parang kinakausap ko yung sarili ko. Labas akong gantong kanta, hindi ko namamalayan na papakinggan ng ibang tao, ganto rin pala yung dala nila.
Yes.
Hindi naman talaga intentional na, oh, imo-motivate kita, hindi.
Yes.
Nung nilabas ko sa internet, mm-mm.
Kinagat ng tao. Isa sa mga kinukonsume ng tao is yung music eh. Pagka namomroblema sila, nahihirapan sila. Kasi minsan hindi ka makakain dahil stress ka na eh. Pero pag napakinggan yung mga lyrics ng mga kanta mo, sobrang napaka-uplifting niya eh. Yung pinagdaanan mo sa buhay, na napagtagumpayan mo, yun ang nilalaman ng lyrics mo. This is not for anybody, but this is just for me.
May kanta ko na, Kalmado one, two, three, four, five. Ayaw kong lagyan ng pamagat kasi wala akong ibang ibig sabihin nun. Ngayon, kung madadala mo tong kanta na to sa buhay mo, okay, salamat. Pag nakatawid ka, tulong ng kanta na to, okay, salamat.
Naging inspirasyon ka rin ng maraming tao kasi sabi mo kanina, galing ka sa hirap. Tapos ngayon yung hanap buhay mo, tanggapin mo man o hindi, talagang sikat eh. Nakakatamasa ka ng material wealth na hindi mo naman inintensyon na maging ganyan siguro kayaman.
Gusto kong ng yaman para makatulong, pero yung yaman para sa akin ay I'm good. Lagi, yun lagi sa sagot ko, I'm good.
It makes sense eh. Nakakatulong pag lagi mo sinasabi sa sarili mo na that I'm good, I'm complete, I'm enough. Di ba? Hindi ka na maghahanap ng iba eh. Kasi tama yun eh. Pag naghangad ka ng sobra sa buhay mo, doon papasok yung iba't ibang klaseng kademonyohan sa utak mo eh.
Mismo.
At yung kademonyo sa utak mo, yun yung magki-create sa'yo ng panibagong personality mo.
Mismo.
Dapat kalmado lang.
Mismo.
Dahil matagumpay na ngayon yung High Minds Clothing, if it's okay, Boss Omar, sa gross sales, mga magkano yung benta ninyo?
Ito nga, wala akong pakialam kasi talaga.
Yes.
So, hindi ko talaga sinisilip. Yung wife ko kasi talaga yung nag-finance. May sagot ako sa'yo, titingnan ko yung papel.
Oo.
Pero yung sagot mo sa akin ngayon, hindi kita masasagot talaga. Kasi hindi ko alam yung pera.
Si misis lang ang may hawak sa pera.
Opo. Pag lumipad siya ngayon, nagtago siya somewhere, magiging pulubi na lang ako.
<laughs> Pag iniwan ka ng asawa mo, dukhang-dukha ka.
Seryoso. Oo, lahat ng mga investment.
Siya na lahat ang umasikaso nun.
Opo. Hindi po talaga ako tumitingin talaga sa pera. Gawa ko trabaho, gagawin ko. Kung kumita to, goods, bigay natin sa mga tao. Kung hindi to kumita, aralin natin bakit to kumita. Mag-formulate tayo ng bagong ibebenta natin, ayusin natin to. Pag bumenta to, improve pa natin to, benta pa natin. Pag hindi bumenta to, improve ulit natin para bumenta pa rin.
May isang nagtitrending ngayon na topic. Nakita ko may anak ka, di ba?
Opo.
Ang anak mo ay dalawa, kung di ako nagkakamali. So yung dalawang anak mo, napagtimpla mo ba ng gatas?
Yes.
At yung dalawang anak mo, inalagaan mo ba ng ikaw mismo na habang lumalaki sila, naalagaan mo ba? Nabitbit mo ba yung anak mo?
Nandoon ako, pero hindi alagang-alaga talaga yung full-time na tatay talaga na, ah.
Yes.
Kasi yun nga, lumaki ako ng kulang, wala yung airpod ko.
Pagkalinga. Yeah, walang tatay.
Doon ako nagkulang before nung bata ako. Kaya nung ako naman, pilit kong inaayos. Kaya hanggat maaari ngayon, pinipilit ko dapat pala andoon ako sa tabi ng mga bata. Kagaya ngayon nun, sa business, naaral namin, tinama namin. Itong buhay ko naman, naaral ko na, mali yon, tinama ko naman. Yung music naman, gano'n rin, inaral, tinama rin.
Kung nandun ka sa buhay mo ngayon, na failure ang buhay mo ngayon, good news. Pag tinama mo yan, magtatagumpay ka.
Exact one.
Isa sa mga hot topic ngayon niya na dapat daw ang lalaki is grind ng grind, trabaho-trabaho, provider, hindi trabaho na magtimpla ng gatas, mag-alaga ng bata. But for me, yung anak ko, inalagaan ko. Binubuhat ko, nilalaro ko siya.
Para sa akin kasi balance eh.
Natutuwa ako sa'yo, Boss Omar, medyo maangas kang tingnan, pero pagdating sa nanay, malambot ang puso mo.
Ang akala ko dati wala talagang kamag-anak, nanay ko lang. Kasi nanay lang talaga yung meron ako, meron kami.
Mm-mm.
Yung may ibang kalaro ko, napapaaway sila, lulusob yung buong angkan nila.
Mm-mm.
Ako mapapaaway ako, gugulpihin pa ako ng nanay ko. Tatama niya ako. So lumaki ako na wala talaga ako, kundi yung nanay ko lang.
Yes.
Kaya binigay sa akin lahat siguro ng mundo na ito para makabawi sa mga magulang ko.
Ngayon na medyo umangat-angat ka na sa buhay, ano naman ang mga naipagkakaloob mo sa nanay mo? Nakabawi ka na ba?
Mismo.
R O I ka na sa nanay mo?
Ayokong gamitin yung salitang R O I kasi hindi matutumbasan ng financial yon.
Oo. Correct.
Pero ang isang kinaka-proud ko is napag-retired ko sila bago mag-senior.
Maganda na buhay nila ngayon.
Yes po.
Ang tatay mo, bumalik na, okay na.
Nasa amin na ngayon. Bumait na siya, makadiyos na siya.
Oo.
Dati talaga siya, warsyak siya, gusto niya barilan. Nagpakamatay rin siya, uminom ng ano.
Oo.
Kaya ang biro niya, parang thirty years old pa lang siya ngayon kasi nung thirty years old siya, nagpakamatay siya, pangalawang buhay niya na to. Awa ng Diyos, man. Parang inalign sa akin lahat. Sobrang gulo ng pamilya namin before. Pero yun nga, yung airpod ko, bumaligtad, kulay itim, naging kulay puti. Nagba-Bible study sila ngayon. Sinishare nila yung Bible sa ibang mga tao. Hindi nila kailangan isipin kung ano yung kakainin o ano man. Basta, gawin nyo yung trip nyo. Minsan, pinapadala ko sila kung bakasyon kayo. Hindi ko na sinasabi, pero yun nga, basta retired sila, kalmado sila, I'm good.
Ikaw ang naging instrumento ng Diyos para mapagbago ang buhay ng tatay mo.
Parang ganun. Pwede rin yung nanay ko. Kasi yung nanay ko kasi lumaki talaga kami na laging makadiyos siya, diskarte lang, ganun lang siya. Tagal-tagal, hindi ko alam kung anong nangyari. Na-influensya na rin siya ng nanay ko. Di ba umalis nga yung tatay ko?
Mm.
Ngayon na lang rin siya bumalik. Yun.
We good.
Buo na ang pamilya.
Yes. Kaya nga yung sinasabi ko, sa biyayang binigay sa akin, parang wala akong dahilan para magkalat o pakawalan itong binigay sa akin na ito. Kasi kumbaga lahat ibinigay na sa akin. Kung tatanga-tanga pa ako, di ba?
Nakakatuwa kasi napaka matagumpay ng negosyo mo, but you're still grounded, you're still very down to earth.
Nagyayabang ako, pero sa nanay ko lang tsaka asawa ko. Ma, tingnan mo to. Asawa ko, oh, tingnan mo to. Pang ano. Pangyugyug lang, panggising lang. Pero pag sa labas na, I'm good.
Yung asawa mo, ano naman ang personality niya?
Siya yung taga-balanse sa akin. Siya rin yung kalahati ng katawan ko.
Yes.
Sa dami ng ginagawa ko, sa tulong niya, hindi ko magagawa lahat. Pag-ayos pa lang ng schedule, pag-book pa lang ng flight, pag-ayos ng tax, lahat.
Siya na yon.
Siya. May role siya na ginawa kung bakit kami nandito ngayon.
Malaking bahagi siya ng High Minds.
Mismo. Kwento ko lang, yung first microphone ko, siya yung bumili. So, yung microphone na yon, doon nagsimula lahat.
Lahat ng mga recording.
Nagsimula kasi ako mag-rap, college student ako.
Yes.
College rin siya, pero may trabaho rin siya. Pinusta niya sa akin yung isang sahod niya, binili niya ng mic. Siya rin kasama ko lagi sa mga rap contest, lahat. So, siya rin kasama ko ngayon.
Nakakatuwa, no? Kung saan ka masaya, kung saan ka very passionate, yun yung nagawan mo ng malaking oportunidad. At hindi lang yun. Bonus na lang yun. Ang pinaka-premium talaga niya, nakatulong ka sa maraming tao.
Ako sinasabi ko lagi na pagod na ako, so magpahinga, matanda na ako. Pero pag nagpahinga ako, paano yung mga tao? Meron kaming working student, meron kaming senior, single mom, na tomboy, single dad. Halos lahat ng klase ng tao. Natututo ako sa matatanda, natututo ako sa mga bata. ten years ago, gusto ko na mag-deactivate ng Facebook. Pero hindi ko magawa kasi nandun yung business ko.
Paano mag-grow yung business mo kung wala ka social media presence?
Di ba? Di ba? Kaya sinasabi ko, pagod na ako, man. Pagod na ako. Pero palag pa rin tayo, man.
Ano pa ang pangarap mo sa High Minds, boss?
Gusto siyang maging global brand.
Ako naniniwala ako sa High Minds. Kaya yan. Napakagaling ng uh, team mo, boss, sa pagninegosyo.
Ayun pa, sabi nila magaling ako.
Mm.
Pwedeng sabihin na meron akong magaling na team. Sabihin ko na kaya ko lahat, hindi eh. Tinutulungan ako ng team ko. Naturuan ko sila kung paano ako magtrabaho. Na-adapt nila yon. Sa isang linya kami tumatakbo ngayon.
You being as their leader, you're also good. Although wala kang talagang formal education about business, pero mahusay ka na negosyante. Kasi ang magaling na negosyante, number one, very creative, very innovative. Meron ka nun. More than that is how you handle your team. Kasi tatlong daan yan. Kung hindi mo kayang pamunuan yan, iba-iba utak, iba-iba edad, iba-iba ugali, iba-iba gender. Pag hindi mo na-lead yan, bagsak ang kumpanya mo.
Mismo.
So the fact na nalilid mo sila ngayon, magaling ka na negosyante. Since international talaga ang tinatarget natin, ang High Minds ba meron kayong franchise opportunity or distributorship opportunity?
Distributorships yung hahanapin ngayon namin para sa labas ng bansa.
International lang.
Opo.
Mga bansa na maraming Pilipino, syempre doon muna unahin natin.
Asia, oo. Asia.
Yes.
Hong Kong, Singapore.
Thailand.
Meron pala kami shop sa Thailand, pero okay din doon. Vietnam, sa U S, sa Canada, sa Australia.
You're good to go.
Basta nasa labas ng Pilipinas, pag-usapan natin.
Sa lahat ng mga business owners na nagfa-follow kay Boss R D R, kung kayo po ay nasa iba't ibang bansa, kagaya ng Amerika, Canada, Australia, Dubai, Singapore, Hong Kong, Malaysia, Thailand, please i-type ninyo sa ating comment section, High Minds, kung interesado kayo mag-distribute ng pinakasikat na local brand dito sa Pilipinas. Boss Omar, bago tayo matapos, baka meron kang gustong batiin or pasalamatan sa ating video.
Gusto ko magpasalamat kay Boss R D R para sa pagkakataon na makapagsalita dito, ma-interview sa harapan. Maraming salamat.
You're good.
Maraming salamat sa team. Maraming salamat sa nanay ko. Maraming salamat kay Dana. Shoutout kay Wancho. Shoutout kay Tala. Shoutout sa mga nanonood sa High Mind. Shoutout sa Printing Printing. Shoutout sa mga nakikinig sa music ko. Alam niyo na, kita sa soon.
Yun. Thank you so much, Boss Omar. Ha? Alam nyo, isa ito sa mga pinaka na-enjoy kong episode because isa ito sa pinaka-hinahangaan kong entrepreneur. Lalo't lalo na sa panahon natin ngayon na talaga naman we have to go local. Suportahan natin ang mga negosyanteng Pinoy. Kagaya ni Boss Omar na nagawa niya mapalaki yung negosyo niya dahil may mga taong naniwala at nagtiwala sa kanya. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss Omar. Huwag ninyo kalilimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, and Instagram. And available na rin po si Boss R D R sa Spotify at available na rin po tayo sa P T V four tuwing five fifteen p m Linggo. Manood po kayo ng R D R Talks. Muli, maraming maraming salamat and God bless sa inyo lahat.
R D R Talks, Linggo, alas singko kinse ng hapon sa P T V.